Hello guys! Ang gagawin ko naman ngayon ay mylar. Tawag dito ay pagmamylar. Yan, ito mylar. Tawag dito mylar. Yan. Lalagay tayo dito ng pangmamylar. Sa mga hindi pa po nakakaalam, ito ay bakal ng electric fan. Yan, bakal to. Pang electric fan. Tapos, i-rewind ko and then, ayun, mga order kagaya like this. Yarn. Ganun. Marami ito guys. Ayan. Order ito, order. Ayan. Order. Eh, 150 pieces. Ayan. Order yan from Luzon. Ganun. Ito po ay trabahong panglalaki ba? Panglalaki kaya. Tapos, syempre, kayanin natin dahil wala naman tayong partner sa buhay. Kaya yan. Ito, ganito yan. Mas ito, parang i-oval lang ganyan. Ayan, and then ipasok dito. Tignan muna kung may sayad yung bakal. Tapos kisisin first. Ayan. Pag may mga sumasabit na bakal, ay kailangan kiskis. Ganun. Ayan. Para pag ano, hindi sasabit yung rotor ba, yung ikot ba. Ayan guys, okay na. So, pasok ng pasok ang mylar ba. Ayan. Ah, tumatalsik! Ayan guys. Ayan, thank you.